Ni. Ano ginaga? Kuang man ka. Wala ka si nini mo ana imo YouTube kay ikaw ray kaswelduhan ana niya. Ang mga naong ana ida.
I-post ko na yun na eh, na available pa ni.
For today's video guys.
Naghahanap ng ano, karingkingin.
<laughs> Naga ay ano ito? Ah, looking for for apam guys. Yan siya guys. Naghahanap siya ng apam. Ayan. Pakita ka naman daw.
Huy.
Ha.
Wala na siya nangitag apam. Ako na mangitag apam. Ano ka ba?
Nana ko'y nana ko'y negrong afam.
Ay.
Hindi ko po.
Di na ako to ipagpalit.
Ay, hindi ko to pwede itago kasi kay Ma'am Arch to.
Kay kuan to.
Buot to buot.
Forever to.
Ako, kailangan ko maghanap ng apam at yung aking apam ay hindi ko na alam kung saan nagpunta.
Correct.
Nagpaalam na ako sa sister.
Di na ako mag di na ako maghanap-hanap og laing apam kay steady na ning kaluwagon sa akoa.
Kaluwag ko.
Kay muluwag pa yung nag-usob anang apam mata dako ra ba nagdala.
Dako kalo.
Wasak gana.
<laughs> Uh, ayan nga guys, ang ating mga kauban.
Kay ating mga unsala man ni dam?
Ay, ating mga kauban, Tagalog, Tagalog, Bisaya.
Pagka pero expire na.
Daot na.
No.
Pero ako na ipagawas kay basta ka sir.
Pwede ni manimo tayo ni.
Unahi.
<laughs> So, manimo daw ko na sila apam.
Dai nagbaho da.
Expire na gani na dagay mo.
Karne man dai ni no.
Sisi si pamalit itago ra.
Hmm? Dai nagbaho
Expire.
Ah.
makauna-una ang pugas atong baho.
<laughs> So, so ayan guys, is parang grocery na na to guys, ang nasa gilid ko.
Grabe ganito kabaho sa'yo.
Ayan, maraming soft, uy, da, maraming soft drinks.
Hmm.
Oh.
Oh, yan. Hanapin po ba yan sa iba?
Bisag, bisag kabuyod-buyod na kaya, may soft drinks, soft drinks pa ka?
Ito, gayaw yun na si Juanita.
Ay, di, oh, mag naman eh.
Kahit mura dito, at least busog ka.
Busog lagi, di. Ditambok ko ko dito karyot.
Oh. Alin mo yung mahal, tas nagutom ka.
Hmm.
Ah, namumutla ka.
Mahal ang bugas.
Yan.
Ang daming food dito. Ayan. Food pa more.
Nagkano ba rin guantes diri o niya? Parang mag... Asa to ni? Murag na ako yung manini dance.
Nandere oh. Gadasok pa.
Ganda ng ano nila guys. Oh.
Uy, in taon. Oh, in taon.
Ganda ng oh, may swimming pool pa yan.
Ngambak pa ana.
Ayan.
Sir, ilabay na ni nato, sir, ha?
Sobrang ganda.
Sana ito sa inyong biskuit.
Ah. Sa Misquita God.
Asa mo talaga?
Kita kong apam, kinanahin ako sa iyang sister. Bahala na ko na ko, wala ko ni kwenta kong bana. Nakita mo yung apam jo, nga na pa ko'y bana.
Ay, lisod ko dams. Apam.
Hindi man.
Sige, kay ka. Oh, sabagay ka mo may maglisod-lisod ana.
Okay ra na. Imo may pauso.
Di ba mahaom ang bugas?
Hindi ah.
Ini kukuha ka, syempre alam mo.
Sige.
Ang ganda niyan, oh.
Para mga
Hi, Dams. Hi, Dams.
Hoy, maganda nga giubo mga ini.
You're so cute!
Ay, hindi. Ang bugas pa lang isa. Para mahawa na din.
Ayaw taon ni kay mugaog din na na matar. Mangaon mata inig bantuan noon. Gibantok na. Si ma'am di kaya maglibog si ma'am ugasa na. Permanent ra ba na siya na siya matulog ta di na mo katok na to iyang mga
Eh, day, asa ba ka ni ma'am? Gilipat na ko mo kay kasamo.
sakobag.
Oh, ba langas kayo mga ba, ba, ba no? Kanang usa jud okay na.
Hindi naman sarado maayo, dams.
Gaya ka.
Kisay kinay karaang kuan diya dumanan.
Oh.
Naghahanap po ako ng apam. Kahit maliit lang. Huwag lang yung malaki kasi mabubasag yung ano ko.
Kahit mag
Kaluluwa ko noon.
Kanang apam dili mo dawat nato kay tambok kay ta ganahan na sila kugusugusot.
Ay, bahala na siya. Hindi siya mudawat, di.
Eh bugat kuno kay tanan.
bugat pa ano. Hita pa naman kuno daan maka, maka ano na maka nga na kuno.
Makabunal og buang ba.
Mm. Gaya ka jud siya oh. Dito may isa gat kukong iubo mo ning usa oh.
Eh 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 ah, ah.
Saan ko ni Dam?
Ay, unsa man ko na nga.
The beautiful house, guys. So hindi pa lang to sa pinakalabas, pantry pa lang to siya.
Oh. Dapat chinilas for sale.
Uy, chanilas ko to. Wag naman.
Oh, malanda ang mga chinilas oh.
<laughs>
Isa pang bukbuk.
So yun guys.
Kani dili na ni?
Thank you for watching.
Uy, wala na na.
Ayan ang aming ano, ang aming mga Shh, bilis-bilisan nyo anong ginagawa nyo. Bagal-bagal nyo kumilos ah.
Uh-huh.
Pinasasahuran ko kayo ah.
Uh-huh.
Ko ang boss lot din.
Bye-bye guys!